Ayan guys. Paulan na. <laughs> Paulan na siya at andito pa kami. Picture natin. Bago tayo mag-exit. Bago tayo tuluyang lumabas sa bird park. Puntahan natin itong last spot. Rain go away, sabi nung alaga ko. Oh yeah, it's raining, Baba. Yan yung mga different kinds ng bird. Magulo. Oh, look at that! Maambon na. Punta tayo. Doon. Diba? What is that, Gustav? Ano natin? Diba? Ay, ito yung camera. Hala. Gulat pa ako. Ne, umulan na, anak. Ang ganda ng ano setup niya, oh guys. Tingnan niyo, oh. Ang ganda, 'di ba, ng setup ng ano niya. Oh. May paganyan sila. Diba, African na African ang style. African ang style. Ang ganda, 'di ba? Oh. Actually, first time ko talaga dito kaya sobrang na-amaze ako. Lalo yung doon sa falls kanina kaso hindi ko na nakuhanan kasi. Yeah. Ito na yung last part. Tapos sa may penguin naman.